Hi guys! Have a great day! So ayan, magandang, magandang, magandang umaga sa bawat isa sa atin. So guys, no, good news sa bawat nagtatrabaho kasi mahaba ang ating weekend this week. So dahil nga Holy Week. So ngayon, today is a Friday at ang bawat isa ay nagdiriwang ng kamatayan ni Kristo at ang kanyang muling pagkabuhay. So ako, sumabay na din kami, sumabay na din. Actually, kasi hindi kami. So, ayun, we are blessed and thankful naman sa ginawa ni Kristo sa bawat isa sa atin. Of course, dahil nga siya ay namatay sa bawat isa sa atin para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Pero guys, dahil nga halos lahat ng tao ay gustong kumain ng bilo-bilo or sa amin ay binignit sa Bisaya. So ayan, nag-prepare din ako at ayan, pinagpawisan na ako bago naisipan ko kasi mag-vlog. At ayun, na-slice ko na yung mga recados natin at nagpakulo na rin ako ng ating bigas. Hindi kasi ako nakabili ng malagkit. Or ano yun, yung pilit sa amin eh. Yung kanin, ay yung bigas na yun. So anyway guys, ayun, pinagpawisan na ako kasi I'm almost done sa pag-prepare ng ating mga rekado. So ipapakita ko lang sa inyo. So ayun guys, be safe and healthy this week and the rest of your life. So yun, ingat po kayo palagi sa mga nagbakasyon, sa mga nagbiyahe, ingat kayo palagi. At sa nagstay naman ng bahay, inom lang tayo ng water and of course, kape kung gusto magkape. At sa mga nasa dagat naman, mag-ingat. So ayun, ipapakita ko lang po sa inyo ang ating mga recados. I don't know kung complete ba to kasi hindi ko nga alam kung paano or anong mga recados. Kaya kanina bumili ako ng mga recados sa palengke.
Diyan lang sa Arnaldo.
Hindi ko alam, nagtatanong ako doon kung ano bang pwedeng ilagay. So ayan, pakita ko lang sa inyo guys. So ito na guys ang ating bigas. Dahil nga mga lima lang kaming kakain or anim, ganun. So ito yung banana natin. Ito yung ube at saka gabi. Isang kunting gabi, maliit. At ito naman ang ating kamote. Ayan, nagbabalat pa ako. Ayan yung mga balat. So, at ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang ito. Ito daw yung glutinous daw yung ilalagay. Babasahin lang siya ng water and then ibilog-bilog. Ayan, sugar of course. And vanilla dahil nga wala tayo nabili. Hindi tayo nakabili ng langka. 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 At ito naman ang ating jelly straw lang. Ang ating, ano to tawag nito? Ano ba to? Sago sa amin. So, yun. At of course, meron tayong Meron tayong coconut milk. Ayun. So, watch lang natin kung paano lutuin mamaya. Mag-slice muna ako ng kamote. So, ayun guys, tapusin na natin ang pagbablog about sa bilo-bilo. Naligo lang ako. Then, ayun, babalik na mag ano. So, ayan. So, pinakuluan ko siya ulit. Nilagay ko yung ube. And then, the rest, nilagay ko na. So, ayan na guys. Kinunan ko ng kanin. Ang dami kasi. Lagyan na natin din yung kamote. Pag-isahin na natin para wow! Oh my God! <laughs> Parang ano lang to, gulay. Yun o. Kunti, maliit lang kasi yung kaldero namin, guys. Nilagay ko na rin yung, ano ba to? Sago. Ayan. Uy, colorful yung ano natin ngayon na. <laughs> So, siguro kailangan siya ng dagdag water. Yung saging. Tada! Pag-isahin na sa maliit na kaldero. Ayan guys. Tingnan natin kung sinong maunang maluto. So guys, habang inaantay natin yung ano natin, ano yan, bilo-bilo. Magkape muna tayo. Kape is real. Habang inaantay natin yung bilo-bilo. Nagutom na rin. Guys, mao ni siya guys. Oh, yan. So, try ko lang talaga kung mag-work ni Char. Kay marag, first time gyud nako ni gibuhat guys sa akong kinabuhi. With ako pa gyud mag-video.
Kaingon man gud si ma'am ganina guys na ing-ani daw ing-anion. So try na to guys. Yan.
So guys, ito na yung tinunaw ko. Ilalagay na natin para sabay silang maluto. So ito pala ay glutinous.
Guys. Circle, circle, tapos ilalaglag. Toink. Tadang! Oh, wow. Hindi siya ma-circle, guys. So, ganyan lang. Lalaglag lang natin.
So ito naman ang gata na ilalagay natin at imikos-mekos na natin para maisabay na rin. Ayan, dahil nga wala tayong ano yun, yung damit or tuwalya na gagamitin, kamay na lang. So hugas ulit ng kamay para naman malinis. Ayan guys, ito yung pinaka-challenge na trabaho. So malinis na. Ayan. For the go.
So this is it, ang ating luto na na bilo-bilo. Ayan, yay!